Ah, cornstarch nga po.
Ah. Ilang, isang kilo ba?
Ah, yung, ah, isang kilo lang. forty-five yan, oh.
Oh, fifty po, sir.
Ha?
fifty. twenty-five po yung kalahati.
Ah, fifty na ba? Ah, fifty. Tapos yung harina mo ang forty.
Opo.
Ah, akala ko yung forty-five.
May miswa, Ate Glenn? Miswa?
Ere bayad ko.
Magkano kuha mo isang palm oil, sir?
May, yung,
Isang ganyan na palm oil.
mura ito. five two five.
Ilang litro?
eight,
Ay, ilang ano?
seven.
Seven.
seven liters. Magkano ba sa yung isang ano? Meron doon isang litro, seventy-five.
Oo, sixty-five.
Ha?
sixty-five. Ay, long neck ba? Ilang ano yan?
Eh, ano ba ito? Ilan ba ang binigay mo sa akin? Tama pala, two hundred lang pala yan.
Ano yung pera mo?
Oo. Di ba, five two five kuha ko sa seven liters.
five two five divide by seven.
Ah.
seventy-five isang litro.
Mag, magkano?
seventy-five isang litro. Dito sa may ano?
seventy-five. Isang litro sa Veinte Reales.
Oo, Ventureles.
Yung, ah, uh, doon ka ba nag, ano?
Yung sa may...
Hindi.
Oo, doon.
Ah, doon. Parang nagmahal na nga sila eh.
Ba't tumaas ang ano nila?
Oo.
Kaya nga po.
Isang litro nila, seventy-five. Isipin mo yung one point five, magkano? one thirty.
Oh, one thirty.
Eh, kung bumili ka ng dalawa, na dalawang isang litro, one fifty. <laughs>
Ganyan din, meron din.
Ah.
Nakagat to, wag ko.
Ganyan talaga ba yung carrots pala? Ma
Ay, sir, ah, yung ano mo.
maliit.
Yung dalawa sila. Ha? Kala ko hindi mapupunta, hindi ako.
Maliit pala yung carrots, ano?
Opo, ganyan.
Dito nga ako sa kabila ninyo. Dun. <laughs> Baka may carrots na mahaba-haba. Nako, hindi ako kasya. Ayun. <laughs> Hindi ako kasya. Carrots lang. Ang cute din pala. Ayun. Siguro ito.
Eto lang. Ah, ah. singkwenta. Ate, makilista nga ako nun. singkwenta. Dere. Pa-shoot na lang dito, ate.
Dilaw yung luya mo.
Meron ako.
Saan? Saan? Meron ka?
Oo. Saan ba nakalagay yun?
Yung luya dilaw ha, hindi yung meron ka.
Oh, meron din talaga ako dyan.
Ate, makilista nga lang ako saglit. Yan. Shoot mo na lang rito.
Mukhang mahal to.
Mura lang.
Mahal, ayaw ko na.
Yung luto?
Tayo, piliin ko ha.
Ito yung luto.
Okay, thank you.
Tanda na yung luya dilaw mo eh.